Ayan mga kamixvlog, yung ating nahuling isda kahapon ng gabi. So ngayon nga ay Huwebes na ng gabi. Ito ang ating magiging ulam for dinner.
Hi mga kamixvlog! Dito tayo sa dagat. Mamimingwit tayo. Si Jojo bumili doon ng pain kasi wala tayong pain. Meron mang pain kaso meron tayong dito tahong. Pero ayaw nila kainin kaya inutos ako si Jojo bumili ng ano, ng pain, hipon. Diba? Social mga isda nakahipon. Tapos tayo manghuli ng isda lang. <laughs> Sana may kumagat pero may pain tayo pa. Ako lang mag-isa dito. <laughs> Bato, bato! Ito tayo si Jojo. Sobrang hangin. Nata ngayong boya natin, kamixvlog. Huwag lang tayo sasabit kasi wala si Jojo. Wala. Naririnig niyo ba ako? Bato lang na bato. Sabi ni Jojo, dito daw ako magdadaldal daw ako dito. Kaya, <laughs> walang, ay! Bugat! Mukhang uulan mga kamixvlog. Sobrang lakas ng hangin. Malamig! Yan talaga, adik sa bato mga kamixvlog. Kahit malamig. <laughs> Pain natin, walang tumitikim. Libre kagat na nga, libre kagat. Ayaw pa din nila ako mix vlog. Naku, baka sasabit na tayo dyan. Oh no! Ito pa rin yung pain natin. Nakikita nyo ba? Ayan o. Wala pa rin kumakagat. Ah, sobrang lamig. Tingnan natin. Ayan ang ating pain. Ayaw nila, mukhang alien daw. <laughs> Ayan o. Tinalitalian ko pa yan, tahong na yan. Para lang, sabi ko pag kinagat, hindi agad makukuha. Hindi talaga makukuha, kaya walang kumakagat. <laughs> Isa pa, isa pa. Isa pang ba?
At yun na nga po, wala pa rin. <laughs> Wala pa rin kumagat sa pain natin. Ay, ay. I hope naririnig niyo ako, kamixvlog. Rinig ba ako? Rinig ba ako? Pero may mahuli tayo, no? Kahit papain lang. Pagdating nyo na yan. May kapitbahay na tayong pusa, kamixvlog. Naku, nag-aantay na para sa ano, giveaway. <laughs> Wala pa tayong nahuhuli mo ni. May itim na yung ulap doon, kamixvlog. Naku, mukhang ulan na. Wala tayong payong. Wala tayong magagawa, kamixvlog, kundi ang magantay na lang kay Jojo kasi ayaw nila ng tahong natin.
Nice.
Pain natin, ayaw nila. Kaya, mag-upo na lang tayo dito. <laughs> Tingnan nga natin dito sa Jojo. Uy. Baka meron siya ditong tinatago-tagong mga pwede ipain, kunyari. Kunyari, kunyari. <laughs> Ang lalaki naman kasi. Paano kaya ito ginagamit? Hindi ako marunong pag-vlog nito eh. Ano kaya ito? May kawil naman siya na. So, anong lalagay natin doon? Ayan. Isip ko na ako, kamixvlog. Ang lamig! Aha, aha, aha. Meron siya dito, Miss Maliit. Try kaya natin. <laughs>
You serious?
Kakainin kaya nila? Ito maliit. Ang cute. Ito nila. Oo, liit. <laughs> Ang cute. Paano kaya ito lalagay? Dapat kasi sasabit ko dyan. Pag ito, laki lang. Uy, yun. Maliit ito dyan. Okay.
No! God, please, no!
Paano to? Ito siya, oh. Ay, maramihan siya. Ano kaya? Magkakagat kaya siya? Try natin. Kung wala pa si Jojo. Try and try lang. Kanina mga kamixvlog, dumaan kami dito. Ang ganda ng panahon. Tapos ngayon, mamimingwit na kami. Lang niya bigla namang humangin. Rinig niyo ba ako mga kamixvlog? <laughs> Ano, parang na akong tanga dito. Parang ako mamimingwit. Paano ba to? Ganun? Try ko nga. Kasi, minsan kasi kamix vlog, nakakawalang pagod din sa trabaho yung mamimingwit ka tapos may ulam ka pa. <laughs>
Sana all.
Ito na. So, itatry natin siya kung gagana ba o hindi. Masyado lang ata mabigat ang atin. Ano na, parang ulam na ako dyan. My God, kamix vlog, madilim na. Anong gagawin ko? Wala tayong payong. Bubuhos na yung ulan.
Una!
Ha? Ulan na.
Ha?
Ulan na.
Saan?
Oo.
Saan?
Ulan na. Dito na si Jojo.
Huli ka na?
Ang dami.
Ilan?
Daming hangin.
100 minus 1?
Ha?
100 minus 1 huli mo? Wala kumakagat? <laughs> Dapat na huli?
Oo, makahuli. Oo.
Mga pangkabala yan.
Ah, talaga.
Pagka, ano lang yung pagka maraming kabala, balik.
So, yun na, kami lag. Walang kabala. <laughs>
<laughs> Pinaggagawa nitong isa rito.
Yun na. Baka malakas yan, saan tayo magtatago?
Hindi ka nagdala ng tubig kanina. Wala ka palang live dyan, 22 minutes.
Ganyan.
Kala ko dami mo nang huli eh. Sabi ko, tingnan kita kanina.
Yo, let's get it on. Mahipon na tayo. Kaya,
<laughs> Kaya ano?
bilisan na natin kay ulan na. <laughs>
Ang gagawin mo? Naka-vlog pala si Inday. <laughs> Adik kasi mamingwit kahit masama ang panahon, mahangin. Hindi ka nagsasaboy. Shit. Mahulog yan.
Hmm?
Dapat, naka ano? Nakatali.
<laughs>
<laughs> Dapat na yung pa konti. Baka mamaya-maya yung mga isda. Si Joy po ang mas magaling mamingwit kaysa akin.
Ang galing nga, walang mahuli eh.
Doon kaya ako sa kabila, no?
Doon ko nagkakadikit tayo ng ano.
Mga talon-talon dun, eh.
Kaya nga eh. Nag-ipon ka na?
Hindi pa. Mamaya na.
Mamaya ka pa?
Huliin ko muna yung aking
Hindi mo kakahuli mo. Ay! Ay!
Tingnan ko, di naman daw uulan.
Di ulan ba yan?
Hindi nga daw uulan. Ano lang yan? Pag.
Ano yan?
Humid lang. Mahangin nga lang. Maganda pala yung cellphone mo eh, nakatali eh. Kahit mahulog, okay lang eh.
Oh? <laughs> Ayos ka.
<laughs> I mean, nakatali ba? Hindi ano, hindi siya mahulog. Kahit anong hulog, di mahulog. <laughs>
Hindi ko alam kung naririnig ako.
Dapat tinakasan mo ano? Bulog. Kaya pinahipon na itong pain ko ha.
Saan yung gunting mo? Sa'yo?
Mga choosy yung ano. Isda ngayon, gusto nila hipon.
<laughs> Gusto nila yung ano, mamahalin.
Oh, pinag-grocery pala sila ni Jojo, hipon.
Punta pa ako grocery store para makabili ng hipon. Teteng. Sana makahuli ng may mauwi.
Talang ako, pag ako naghingi kay Jojo, magdaing ka na lang. <laughs>
<laughs> Pain, hipon. Choose itong mga isdang to.